Yo, what up? Kumusta kayo? For today's video nga, eh, gagawa kami ni Kumander ng palitaw sa mais. First time lang namin gagawin ni Kumander to, kaya tara, samahan nyo kami. Let's go! Yan yung mga sangkap na gagamitin namin. Meron tayong glutinous rice flour, dalawang Coco Mama, sesame seed, asukal na pula, condense, at any brand eh pwede. Jolly cream corn. Yan. Ay, buwisit na naglag pa. Gagamit din tayo ng sago at depende po sa inyo kung gaano kadami ang gusto nyo. Kumuha lang ako ng malinis na lalagyan at sinalin ko na tong rice flour. At maglalagay lang po ako dito ng tubig. Bali po sa paglalagay nyo ng tubig eh dapat tansyahin nyo lang. Para hindi siya mahirap bilugin at magdikit-dikit. Make sure lang po nakapaghugas kayo ng kamay. Kasi hahawak-hawakan natin yan at bibilog-bilugin natin yan. At after nga nun eh nagpainit lang ako ng kawali tapos maglalagay lang ako ng tubig dito. Tatakpan ko lang to at hihintayin lang natin siya kumulo. Dahil kumukulo na nga siya, eh pwede na natin ilagay yung mga binibilog-bilog natin kanina. Yan, bali hindi perfect yung pagbibilog natin pero all goods lang yan. So ayun na, ilagay na nga natin lahat at hahalu-haluin lang natin to para hindi siya magdikit-dikit. Lulutuin lang natin to at hihintay lang natin siyang kumulo. Dahil kumukulo na nga at luto na siya, eh set aside na muna natin, hahanguin na natin siya. Sasangag lang natin tong sesame seed at hihintayin lang natin siyang maluto. Tapos kapag ganito na yung texture niya, na golden brown na yan, eh goods na yan. After nga nun eh, nagpainit lang ako ng kawali, tapos ilalagay ko na tong dalawang Coco Mamang gata. Tapos tatakpan ko lang ulit to at lulutuin lang natin ng konti yung gatang nilagay natin. Sa pagkakataon nga na to, eh medyo okay-okay na siya, uminit na siya ng konti. Ilalagay na natin tong cream corn at uubusin na natin yan lahat. At hahalu-haluin lang natin to para mabilis kumalat at maluto. At next naman itong sago. Yan, halu-haluin din natin to para mawala yung pagdidikit-dikit niya. Bali dinamihan natin yung paglalagay ng sago kasi mas masarap daw yung maraming sago. Ilalagay na natin tong rice flour na binilog-bilog natin kanina. Yan, halu-haluin lang natin siya. Alam nyo ba guys, yung nalaman ko nga na meron palang gantong luto sa palitaw, eh na-curious talaga ako at gusto ko na agad magluto. Hindi nga gantong pagluluto yung nakasanayan natin sa palitaw, eh try na natin. Mukhang masarap eh. Maibang version naman sa pagluluto. <laughs> Grabe guys, itsura pa lang at amoy, nakakapaglaway na mukhang masarap. Plus na ilalagay natin itong toppings niya na sesame seed. Itutuloy lang natin ang pagluluto sa kanya. So ayun guys, finally luto na siya. Excited na akong matikman to. Ayun guys, nakapagluto na ba kayo ng ganito? At anong tawag sa inyo ng ganitong luto? Comment nga.
Please, favor na rin po. Paki-comment na rin po kung tiga saan kayo para alam ko po kung saan nakakaabot ang video na to. Salamat! Kung hindi pa kayo nakapagluto nito, nako, itry nyo na. Perfect tong panghanda at pangmerienda. Okay, tikman na natin tong palitaw sa mais. First time ko lang matitikman to at sobrang kakaiba nito at naintriga kami ni Kumander kaya nagluto kami. Kung ano ba talaga yung lasa nito, yan, umusok-usok pa. Wow, promise, ang sarap niya. Perfect to sa matatanda at sa mga bata at magugustuhan talaga nila kasi malambot to at creamy pa. Tanggalin, kakaiba to kasi may sabaw na palitaw, ibang level din. Para sa akin, mas pinasarap na palitaw to, sobrang goods quality.
Ano
Yun guys, si Kumander naman ang titikim.
Yummy. Sarap. Yung palitaw. Mm.
Okay na. So ayun guys, marami pong salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang simpleng pagluluto natin, eh paki-like and share naman po. Salamat! Aky Cabuhat with Kumander, peace out, all good. See you sa next vlog. Bye bye!